Grabe-ness ang pagpalit ng petsa sa kalendaryo. Diridiretso, di mo akalaing buwan na pala ng Hunyo. O ha? Tsak uulan nila tayo! Kabi-kabilang food na naman ang magsusulputan. Kaya ngayong Sabado may ihahain kami. Logalogs, tiyak nyo itong babalik-balikan ang pagkain na in na in sa tag-ulan. Dito sa Caloocan City, masasama mo raw sa listahan ang kakaibang flavor ng champurado ni Angelique at John. Meron lang naman silang flavor na Choco Hershey, ube at buko pandan. Legit itong pinipilahan. Nakakaubos lang naman sila ng maraming kalderong lalagyan. Hindi ka raw kasi mauumay. Hindi lang sa pagdating sa kulay, lalo na sa lasang bagay na bagay. Dito naman sa Mapulang Lupa, nakilala namin si Aling Vina. Mapapamarites ka raw ng humors sa kanyang lugaw with dila. Sa halagang 60 pesos, carry mo na itong matikman ng no neg ang madadala. Wala kasing maiiwan na lansa, kaya magiging bet mo raw ang lasa. Ito namang panghuli kong itatampok, live na live kong mapapanood. Kasama natin ang Mobile Kitchen Army na di lang sa gera palaban, pati pagluluto hindi niya urungan. Una nang pinalambutan ni Chef John ang karne ng baboy at saging. Pagkaraan, ginayat niya ang ingredients na kakailanganin. Hello, Galogs! Ngayon ay lulutuin natin yung mga masarap kainin, yung mga gusto nyo pong kainin kapag po umuulan o tag-ulan. At makakasama natin ngayon si Chef John. Yahoo! Chef John is here with us. Yan, bumati muna tayo. Hello, Galogs!
Hello Galog! My name is Chef John Season from Mobile Kitchen Army. Lumaki po ako sa farm. Come on, let's cook! Ang lulutuin natin ngayon, famous Mindanao Balbacua or Patatim.
Sarap. Nakikita natin ngayon mga ingredients dito na sangkaterba na lulutuin po ng ating si Chef John. Uumpisa na po natin ang pagluluto. Let's go!
Magigisa na ng bawang sibuyas. Tapos number 2 is yung So ito, maglalagay tayo ng patatim.
Luya. Okay.
Lalagay tayo ng sibuyas.
Yan.
Yan. After that, maglalagay tayo ng sibot. Maglalagay tayo ng ano, yung ano yan, yung luya.
Pwede.
So this is, maglalagay tayo ng sili.
Sili na pula.
Pula.
Oo.
Tapos susunod natin yung ano, Yan, hindi mawala yan sa balbacua.
Pepper.
Tapos hindi mawala yung nuts.
Okay, na.
Nuts talaga. Pork and beans.
Okay. Lalagay na po ng
Pork stock. Pork stock. Tapos, sunod yan, ilalagay natin yung patis. Ayan, seasoning natin. Pork seasoning cubes.
Seasoning, oh.
Ayan. Okay, susunod natin yung sili.
Hindi. Green.
Siga. Hindi mawawala yung tanglad eh. So, ilalagay natin dyan. Importante talaga to sa balbakwa. Meron tayong atsuete talaga. Huli natin yung green onion. Okay. Mix natin siya hanggang maluto siya ng 10 minutes.
Itong si Chef John, ang sarap kakwentuhan. Pero sa true lang, yung luto niya, bet ko nang tikman. Yan.
Yan. Sigupin mo masabaw. Yan ang lasang balbacoa. <laughs> Higupan.
Parang naging unggoy kasi <laughs> sandok mo. Oh. Sarap.
So, ulitin.
Ah. Hindi nga, pero biro talaga. Masarap.
Masarap na.
Sarap! Woo! Logalogs, lutuan na ang inyong pamilya. Sa murang halaga, afford na nating masatisfied ang sikmura. Ilista lang nabanggit na ingredients kanina para in at bago naman ang ihahain mo sa tagulan na klima. Busog na ang tiyan, may family bonding ka pang masarap uwian.